So guys, mga hapon sa tanan guys, no? Ang atong buhaton ron guys, is maglawag din sa atong itik. Kaya nakamataman ta o gudtong dako, kaya tungod na mga bata na nagduwa-duwa sa atong palibot. Ang atong buhaton karon is mag-adad na para lawag sa itik. Ngunit siya guys, ang paagay dahil sa paglawag sa kung itik mga guys, kaya ako rin siyang butangan og lima kalata nga grower. Ngunit nag-adad po ko mga wanis sa saging para atong isagol kaya pwede na mong mahala ka sa lawag niya atong itik pwede mong nga dagkuag ka na, na pabuyag niya napunta yung mga manok nga mga white leghorn yeah, bantris gamay na lang yung bantris ang nabilin mga guys kay tungod sa panahon na naman na po sila katipi ang uban natong gitiwasan itiwasan para masudaan pero ang uban nga dili madala kay naman nilinis na ni mga sipon ato na lang ipalubong wala na to gilabay kay naman tayong mga ero na rin yeah. kaunon sa itong mga ero Ya, yeah, mo na ni sinugdan na nga mga iro mukaon na pun sa atong mga manok mo na atong ilubong para dili makaon sa iro. Mani ni na po sa mga itik mga guys, mo na atong mga buhi dili karon. Orang buyag mga guys, kusog sila mukaon. bisan pa nga lang ni sila ang gitagaan mga bani sa saging. Nagisagulan o kaya ng scramble. Ang importante mga guys, dili patambukay ang importante nga nindot yapon sila og lawas kay katong mga tambok mga mga guys nga masobraan ras katambok ang ato mga etik Maglisan na pud sila ug sa tao pang mga guys mamay ni sila nga ang ilang kaon sa torapod. di kay tambok dili pa kayo daot ang importante mga guys nga natin mahatag total nga magsige man sa nila like, suru gawasan mga nasa tangkal kaya ato gini sila siguro unog pakaon kaya di man sila makapangaka. So, dagang kayong salamat nga guys. Huwag mga hapon na to. Mara na ang akong ma-share ma karong hapon na. Dagang salamat.